Niyanig ng matinding baha at landslide ang buong China ngayong taong 2025. Grabe na talaga ang kalamidad na kinaharap nila, mahigit 260 katao ang nasawi o nawawala at milyon-milyong ang apektado. Bakit ganito kalakas ang dating ng kalamidad sa China ngayong taon? Ano ang mga lugar na pinaka-naapektuhan? Yan ang ating aalamin. Ang pinakaapektadong lugar ay ang Shaanxi at Sichuan provinces. Isang dashcam video ang kumalat kung saan makikitang biglang lumubog sa putik ang mga sasakyan dahil sa lakas ng mountain torrent. Sa lakas ng tubig baha, buong komunidad ang nalunod at maraming tao ang hindi na nahanap. Sa dalawang probinsyang ito, 136 tao ang namatay o nawawala, 95 sa Shaanxi, 41 naman sa Sichuan. Parang wala nang pinipili ang kalamidad, basta may naninirahan, tinatamaan. Bakit ganito kalakas ang mga baha sa China? Ito ngayon ang malaking tanong ng marami. Kung tutuusin, hindi naman bago ang tag-ulan sa China. Pero bakit parang mas malala na ngayon ayon sa mga weather experts dahil daw sa climate change at extreme weather patterns? Lalo na ngayong may Typhoon Gaemi na tumama rin sa kanila noon. Hindi lang baha ang dinulot nito, 94 tao ang namatay, 1.47 milyong tao ang naapektuhan, at 5.79 billion yuan ang direktang damage sa ekonomiya nila. Sa kasagsagan ng mga baha, naglabas ang Chinese government ng emergency warnings sa lahat ng lugar. Red alert sa lahat ng malapit sa mga ilog, mandatory evacuation sa mga high-risk areas. Pero kahit may advanced warning system, hindi pa rin nila naiwasan ang malaking pinsala. Ang tanong ngayon, handa ba talaga ang China sa ganitong klase ng kalamidad o kailangan pa nilang mag-improve ng mga disaster preparedness? Ang trahedya sa Guizhou, pagtaob ng mga bangka. Isa na namang trahedya ang yumanig sa Guizhou Province nitong May 4, 2025, nang biglaang bumagsak ang matinding sama ng panahon habang nasa gitna ng Liuguang River Basin ang apat na cruise ships na puno ng mga turista. Dahil sa matinding pag-ulan at malalakas na hangin, biglang tumaob ang mga bangka, dahilan para mahulog sa tubig ang 84 katao. 10 ang kumpirmadong nasawi sa insidente. Ayon sa mga autoridad, hindi overloaded ang mga bangka at walang babala ng masamang panahon sa umpisa ng biyahe. Ngunit sa loob lamang ng ilang minuto, nagbago ang kalangitan, isang senyales ng patuloy na pabago-bagong klima sa rehiyon. Gansu Coal Mine Disaster. Habang abala sa ilalim ng lupa ang mga minero sa isang coal mine na pagmamay-ari ng Jingmei Energy Co. sa Gansu Province, bigla silang nilamon ng tubig mula sa hindi inaasahang pagbaha sa minahan.
Tatlong manggagawa ang nasawi matapos makulong sa lalim na 610 metro. Mahigit 130 ang nailigtas pero 18 hours bago na-recover ang katawan ng mga biktima. Isa ito sa mga pinakamatinding trahedya sa sektor ng pagmimina ngayong taon. Qingyuan flooding. Bago pa man sumapit ang rainy season, sinalanta na ng matinding ulan ang Qingyuan at iba pang bahagi ng Guangdong. Sa loob lamang ng 12 oras, bumuhos ang ulan na nagdulot ng matinding pagbaha, lalo na sa Qingyuan kung saan halos 20,000 katao ang kinailangang i-evacuate. Nagkaroon din ng malawakang power outage sa Zhaoqing at pansamantalang isinara ang maraming paaralan. Southern China, sunod-sunod na kalamidad. Jiangxi, Fujian, Guangxi, Guangdong at Guizhou, halos lahat ng southern provinces ay naapektuhan ng malalakas na ulan at flash floods. Sa Jiangxi province, umabot sa 150 mm ang ulan sa loob lang ng isang araw. Ang resulta, 13 katao ang namatay, marami pang nawawala, at libu-libong pamilya ang nawala ng tahanan. Hindi lang simpleng baha ang problemang ito. Kung tutuusin, may tatlong level ang disaster na ito. Una, natural disaster na dulot ng climate change. Sa pinakaugat ng malalakas na baha ay ang nagbabagong klima ng mundo. Ang China bilang isa sa pinakamalaking carbon emitter ay nararanasan din ngayon ang epekto ng global warming. Mas mainit na temperatura, mas malakas na ulan, mas unpredictable na weather patterns, lahat ito ay nagiging dahilan ng mas destructive na kalamidad. Ikalawa, infrastructure vulnerability sa gitna ng rapid development. Habang nakaka-develop ng mabilis ang China, maraming lugar ang hindi handa sa extreme weather. Mga bagong subdivision na ginawa sa flood-prone areas, mga tulay na hindi designed para sa super typhoon, mga drainage system na outdated na, lahat ito ay nagiging dahilan ng mas malaking damage kapag may kalamidad. Ikatlo, disaster management na kailangan pang i-improve. Sa likod ng mga advanced warning systems at military-assisted rescue operations, may mga bagay pa rin kailangang ayusin sa disaster response ng China. Lalo na sa rural areas kung saan mahirap maabot ng mga rescue teams at sa mga tourist destinations kung saan maraming dayuhan ang nabibiktima. Ang pagdating ng mas madalas na extreme weather ay maaaring maging game changer sa disaster preparedness ng China. Pero may tanong din, kung hindi nila ma-address ang root causes ng climate change, lalala pa ba ang mga ganitong kalamidad? Yunnan Province, mga turista ang nabiktima. Sa gitna ng mga provincial disasters, may isa pang lugar na naging center of attention ang Yunnan Province. Hindi man kasing taas ng death toll dito, pero ang impact sa tourism industry ay malaki.
4,800 residents ang naapektuhan, 1,600 ang urgent na na-evacuate, at mahigit 600 tourists ang na-trap sa mga mountainous areas. May 500 na tourists ang na-rescue pero 300 pa rin ang kailangan pang i-evacuate. Ang pinakamalaking damage, isang four-story building ang bumagsak sa tabi ng Dulong River at 27 houses at 16 bridges ang nasira o nawasak. Sa ganitong sitwasyon, kailangang bantayan ng tourism industry ng China ang safety measures nila, lalo na sa mga adventure tourism destinations na madalas na maging delikado kapag may extreme weather. Wuhan at ang Yangtze River Crisis. Sa bandang northern central China, may isa pang malaking problema na lumutang, ang pagtaas ng water level ng Yangtze River sa Wuhan, Hubei Province. Ang Hankou Station ay umabot sa 25 meters, 5 meters na pagtaas sa loob lang ng ilang linggo. Ito ang unang pagkakataon sa loob ng 3 taon na umabot sa ganoong level ang tubig. Ang resulta, urban flooding sa Wuhan, high alert sa lahat ng downstream regions, at panic sa mga nakatira sa malapit sa ilog. Hindi lang ito simpleng pagtaas ng tubig baha, laban ito ng control at preparation. Sa bawat metro na tumataas ang water level, may kapalit na emergency response. Sa bawat flood warning na inilalabas, may nakatagong consequences sa ekonomiya at pang-araw-araw na kabuhayan ng mga tao. Habang ginugulpi ng mga baha at landslide ang iba't ibang parte ng China at habang nagsisikap ang kanilang gobyerno na mag-implement ng mas maayos na disaster management systems, ang mundo ay pinapaalalahanan ng isang katotohanan. Hindi pa tapos ang climate crisis. Hindi pa rin malinaw kung makakayanan ba ng infrastructure development ang bilis ng climate change. Sa ganitong sitwasyon, kailangang bantayan ng buong mundo ang mga innovations sa disaster preparedness, lalo na kung paano makaka-adapt ang mga highly populated countries tulad ng China. Sa huli, hindi lang kalikasan ang kalaban, ang tunay na labanan ay sa pagitan ng kahandaan at ng pabago-bagong galit ng panahon. Ang tanong, sa sunod-sunod na kalamidad na ito, bakit tila mas tinutumbok ng sakuna ang China? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share. Maraming salamat at God bless.